Try na natin tong ginawa nating raita and super yummy and super healthy. Ganito ang mga pagkain dito sa India. Talagang very healthy naman kung gusto mo talaga maging healthy, may choice. Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba gumawa ng raita. Isa itong parang salad or dito sa India na kinakain na may yogurt and carrot and very, very healthy. Tara!
Na gagamitin. Ngayon, i-grate natin siya. Ito yung gagamitin natin to grate the carrot.
Sa pag-grate natin ng carrot, kailangan sakto lang, hindi siya masyadong mapino at hindi masyadong malaki para mas masarap siyang kainin. So, salit-salitan yung ginagawa kong salad. So, carrot, cucumber, radish, o kaya beetroot. So, this time, gagamit tayo ng carrot. Ayan, natapos ko nang i-grate yung dalawang carrot na gagamitin natin. Ngayon ay dadagdagan natin ng ibang ingredients tulad ng green chilies, coriander powder, lalagyan din natin ng chili powder, para mas malasa, diba? Medyo maanghang is okay sa panlasa natin. Lalagyan din natin ng konting asin at saka asukal para mabalanse yung lasa at tamis ng asukal at saka ng carrot. Then, lalagyan natin siya ng yogurt. Di ba very healthy yung yogurt? So, ayan. Masarap na yung ating tanghalian na salad. Ang tawag dito ay raita. So, iba-iba yung ginagamit nila rito. Pagkatapos kong pagsama-samahin yung mga ingredients, ilalagay ko ito sa fridge na mga 15 minutes para maghalo-halo yung lasa at mas masarap itong kainin. So, madalas kaming gumagawa nito during lunchtime. Isinasama talaga namin siya sa aming ulam. Very, very healthy. At ayan, ready na nga. Ilagay muna natin sa fridge. At kakain na tayo guys ng lunch. At titikman na natin yung raita na ginawa natin. At napakasarap nga nito. Hindi ka magsasawang kainin ito dahil nga very healthy. Ang yogurt ay very healthy sa ating tummy. And carrot din, diba? So, happy eating!